Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, gusto ko lang ihabol itong Philippine coin na gusto natin makita ng mas quality dito na coin. So, kung meron kayong ganitong klase ng coin, just P M lang. Ah, ito po ay, kung mapapansin nyo, medyo pangit yung nabili ko na items. So, this is Philippine coin, eagle. Makita yung agila sa likod. And may nakasulat na fifty centimo. Yan. Tapos sa harapan, may nakalagay na Republika ng Pilipinas nineteen eighty-six. So ito po ah, kung ano po yung binanggit namin na year and kung ano yung value, like fifty centimo, yun po yung hinahanap namin na coin. So medyo pangit na yung nabili kong ganitong klase ng coin. So nag-iisa lang to. Kung meron kayo gusto namin makita ng mas magandang klase ng coin na to. So ang value po nitong Republika ng Pilipinas nineteen eighty-six. Pagka po maganda talaga yung quality, katulad ng mga ganitong quality ng coin. Kunyari, halimbawa itong one peso. Ayan, makita nyo maganda pa yung quality. Litaw na litaw yung quality ng one peso coin, di ba? Di ba? So, pwede po siyang umabot ng two thousand five hundred pesos. Pero dahil pangit yung quality nito, one thousand two hundred ko lang siya nabili. And naghanap po kami ng quality ng ganitong klase ng coin. Kung meron po kayo, just follow and subscribe. And medyo marami pong natatabunan po yung mga message nyo sa Facebook. Pwede po kayong pumunta sa YouTube channel. I-search nyo lang din po yung same name ko nito na Mister Ruthless Coin Collector. Doon po, mas mare-replyan ko po kayo doon. So, yan. fifty centimo and Republika ng Pilipinas, nineteen eighty-six. Tapos nabili rin po kami ng mga gantong klase ng coin, ng ano, paper bill. So, yan. So, sobrang tagal na ito pero ang ganda pa ng quality. Yan. So, this is ten pesos, the Japanese government. So, sa likod, makikita kayo. Ayan. ten pesos. Ayan. So, di ba? So, pinagsama siya. Kung merong Philippine-American coin, meron din Japanese Philippine money. So, ito yon. So, ayan. Ang halaga po nito ay seven thousand five hundred per peraso. So, medyo marami tayong nabiling ganitong klase dahil sobrang quality pa kung makikita nyo. Sobrang ganda pa ng quality ng paper bill na to. Ayan. So, kung meron kayong ganito, just follow and comment. Punta nyo ako sa aking YouTube channel. Meron po, uh, search nyo lang po yung Mister Ruthless doon at mas madali po ako ma-reach out doon sa YouTube channel. So, yun. And, eh, follow up ko lang din po ito.
Yung one peso Jose Rizal. Yan. Huwag po kayo maniwala kung lumalampas po ng libo sa ibang collector to ha. So hindi po to lumalampas ng libo. Actually, pag maganda po yung quality nito, umabot lang po siya ng two hundred fifty pesos. At kung pangit naman yung quality, fifty pesos to one hundred per piece ng ganito. Yan. So yung one peso ni Rizal. Pero mara-, medyo marami na ako nakakolect na ganito eh. Pero pwede pa rin naman kung quality talaga. So yun. Huwag kayo maniniwala sa thousand, libo-libo yung halaga nito. Hindi. It's only fifty, one hundred to two fifty pesos kung sobrang quality nung one peso Jose Rizal nyo. And marami pa ako nakakolect ng mga ganitong klase ng paper bill. Actually, iba't ibang bansa. Yan, kung makikita nyo. O, di ba? O. Yan. So, punta nyo ako sa aking YouTube channel and i-message nyo po ako doon. Pag kung meron naman po kayo mga iba't ibang klase ng coin, pwede rin po kayo mag-send ng picture at titignan po natin kung magkano yung value ng coin na meron kayo. Okay? So, thank you so much and God will bless you guys. Ingat tayo palagi. See you soon. Bye.